So, hello guys! Welcome to my YouTube channel and this is AlexaRosePlayz. So, bago na ang ating pangalan. So, bago muna ang lahat, so don't forget to like, subscribe, and click the bell para lagi kang updated sa aking channel. So, tara! So, ngayon, ang ano muna natin ay is Roblox kasi wala pa nga akong Minecraft, and sa April 15 guys, abangan nyo kasi mag-a-upload na ako sa Pinoy Craft SMP Season 1. Doon tayo mag-upload. So, stay tuned lang kayo kasi ay, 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 ay. Tara, napatay agad. So, ang goal nga pala natin ay wala tayong ano. So, tara, maglaro muna tayo dito. So, guys, ayaw nang umano ng pag-save sa akin. So, kaya hindi na ako nag-i-intro and then ito na lang yung kanina ngayon, like, subscribe, and yung bell. Pero totoo naman, lahat naman din ng mga ano, hindi na gumagamit ng mga ganun, diba? Mga famous nga na ano, yung mga Minecraft na ano nga eh, hindi na gumagamit ng intro eh, yung iba. Katulad ni Aphmau. Sino pa? Technoblade. Baka yung Technoblade ba gumagamit nga ba ng ano? Parang hindi. Basta, yung mga ibang Minecraft, mga Minecraft gamer. Diba? Kaya hindi na din ako mag, ano. So, sorry nga pala guys dahil ang tagal ko hindi nakapag-post. Kasi, ay, kala ko kasi matutuloy ko ang ano ko. Yung ano ko, diba? Yung Minecraft ko nga na dapat ko nga anuhin. Eh, kaso, nga, nawalan ako ng storage. Kaya, ayun. Gusto kong mas mababa. Oh no. Ay, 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 panalo. Eh, ba't wala ako dyan? Ni Y2K Alexa. So guys, my nickname nga pala, my nickname is Alexa is Yuri. You can call me Yuri, whatever you want. You can call me Yuri. Or Queenie, or Yuri, and JJ, and Ano, or yung real name ko, kung ano mang gusto niyo doon. Joke lang, di ko talaga nickname ang JJ. Isa lang ang nickname ko and that is Yuri! <laughs> So, hindi nga pala ako nag-a-add ng mga songs dito sa ano ko. Kasi wala akong, ayaw ko lang maglagay talaga ng sound dito sa ano ko. So guys, abangan nyo sa April 15. Abangan nyo yun dun ha. Abangan nyo dun yun. Sinasabi ko sa inyo, abangan nyo yun. So, akyat tayo sa taas. Dito lang tayo. Uy, cute bacon. Guys, ano ba yung Code M? Naririnig-rinig ko yun eh. Sabi nila maganda daw game yung Code M. Mas maganda daw sa Minecraft. But parang hindi naman. Hindi ko naman yun alam eh. Joke, I know that. Siya ay isang mobile game na barilan. Yan. So guys, nangangarap lang ako mag-headless dito sa... Ay, God. Ayun, una ako. Ay, ngayon na pa pala sa akin. So, ang goal... Blah, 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 pa. <laughs> So guys, ang goal lang natin dito sa YouTube natin ay is makaabot tayo ng ano, ng mga ng matataas na din na ano na subscribers katulad ng 36.10 k subscribers and million pa na subscribers. So sana paabutin nyo doon para medyo mag ano na din ako, medyo maging famous na din ako. And para makapag-upgrade na tayo sa million followers, subscribers natin ng gamit. <laughs> Nagulat pa talaga din. Ay! Okay na, maglalaro na lang ako. 10, 20, 30, ay, Okay. Ulit, sa umpisa. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 8. Ay! Ba naman yan? Nagi Shota, huh? Nagi Shota. Ano yun? Now kiss me on the fast and I feel like a sailor. Used to know the tree. Do you see where we're following? Ay, ginaya na ako. Ginaya na ako, guys. Oh. Mga gaya-gaya. Joke. Oh, no, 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 don't leave. Buti na hindi ko napindot. Diba? Alam niyo yung the floor is lava yung dating dati pa. So, baka sa susunod din laruin natin yun. Manha. Mangha ay. Sorry! So, guys, kung gusto niyo ako i-add friend, eto. Ayan, sa gilid ko. Dito. Ayan, oh. Kita niyo? So, ayan lang yun. Kung gusto niyo ako i-add friend sa Roblox, ayan lang yung name ko. O kaya gusto niyo ako i-add sa Facebook, pwede naman din. Basta may pa-free Robux. Joke! Joke lang po. So, mukhang dito na lang muna tayo nagtatapos kasi baka hindi din kaya ng storage natin. So, yun lang. Bye!